Ang laki-laki nito. Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit. Oh, kuko niyo. Oh, grabe kayo. Ang customer natin from Cotabato, mga kalugit.
Huwag ipalapit, kita na.
Dili ko. Tabingi man yung kanina. Yan.
Hindi ka pag closer ay. Naan ka na.
Nice. Nice. Nice.
We see you.
Dito pagit sa bayo mo.
Taga-asa ka, dam? Cotabato? Layuan ni madam. Uy, pumunta lang dito sa Cotabato.
Yeah, ako nga taga Oras Samar. Taga Oras Samar nga ako, nakarating ako dito.
Ayaw hila. Sandig gud ka. Try mo magsandig, madam.
Sakit ako kay.
Char lang.
May langit. Agay. Agoy!
Ayaw hila. Ah.
Nayo lang.
Hmm?
Ah! Agay! Nayo lang gid. Ah!
Ay.
Ah! Ah! Agay na yung besh! Agay!
Dako-dako daw.
Agay, agay, agay.
Ayaw hila, bala.
Sakit kayo.
Ako di ko
Ah! Ayaw nakata. Okay.
May katara.
Ito mag-cut.
Ayaw, Jude.
Nakuha, oh. Do kalubihan mo. Lagyan natin ng magic sarap, mga kalugit, para perfect ang pagka ano.
Paluto.
Oh.
Laluma oy do kalubihan.
Sakit mo.
Si Christina, cut, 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 cut.
Oh. Jugo R eh. Meron pa day, meron pa day lang. Wait sa day.
Sige na cut nun. <laughs> Di ba, way na pukwa ang kuko. Cut na po siya, another cut. Hindi naman magwa. Dahil lang dahil minabay.
Basta lang day.
Kaya hari, doon gahulat. Ito na siya.
Ay, ito ako magkuha ah. <laughs>
Mi, music, mi.
Sure.
Mi. Mi.
Kamay niyo naman mapalo.
Mi. Mi.
Pag yan animal.
Makapiright gani ko.
Ano ba yun?
Yes, madam.
Dali.
Hi.
Yes, that's it.
Dalawa mo. May kauban siya dahil?
<laughs>
Oh, abi. Wala na ako may kauban ka.
Baby.
Me. You're so ano.
Basta, alam ko na ni Ice.
Hmm? Ay, buta. Kasi ano na ah. Joy Joy, nindot iyang ano. Eh, buta. Malako pa ko.
Wala. Hindi na pagkatidra.
Nang magkwat dry skin ni bayot nung sak ka. Kuko mo do kuko ka magkal.
Wala,
So mga kalugit, tapos na mga kalugit ang iyang uyangas nga ano.
Perfect. Meron ba ho?
Da na. So mga kalugit, lagyan na natin ng magic sarap ang kanyang kuko. So mga kalugit, thank you so much. God bless all. Bye-bye. Happy Halloween sa inyong tanan.